So, andito tayo ngayon sa Baywalk. At okay, so makikita nyo itong signage ng Sea Pangasinan. Ayan, ang dami pong nagpapapicture na mga magpamilya na nagpapapicture dito. So, at the back of it, sa likod ay ang dalampasigan ng Lingayen Baywalk, no? So, napakalayo po kasi ng dagat. So, kung titingnan natin, ito pa po ay area pa po, no, ng part pa po ng Baywalk. Tapos dito is yung main highway, napakahaba din po. And then, ito naman po ang another main highway. So, makikita natin na napakahaba po nito, no? So, marami pong mga tao ang nagpapalipad ngayon ng saranggola. So, napakaganda po ng tanawin dito ngayon. Ang mga tao po ay busy-busy po sa kanilang mga activities dito sa beach. So, titingnan natin yung paano sila magpapalipad. Ang ganda po ngayon kasi full moon. At ang mga tao, kahit malakas po ang alon, ay may marami pong mga kabataan na nagkakaroon po ng mga paligsahan at kasiyahan sa pagpapalipad po ng saranggola, no? So, napaka-fresh po dito. Titingnan natin yung buhangin, no? Nang titingnan natin, napakaganda po, no? Ito po ang ating kaninang fini-feature na Sea Pangasinan, saan po ang dami pong ano, nagpapa-picture. Ito po yung ating guardhouse. Ayan po ang nagbabantay. Mahigpit po sila na hindi po nila pinapaliguan ang beach kapag ito po ay malalakas po ang alon. So, amihan kasi tayo kaya medyo malikot ang dagat, no? And at the same time, baka kako may mga tinatawag tayong rip currents na bigla na lang pong magtatangay sa mga naliligo palayo po sa beach. Kaya iniiwasan nila ang ganito. So the activity this afternoon ay ang pagpapalipad ng mga saranggola. Okay, so napakaganda pong tanawin dito po sa Lingayen, Pangasinan. Walang kasawa-sawa po dito. The activities here are so good. Okay, so mamaya magfe-feature po tayo sa Binmaley, kung saan po makikita natin ang mga resto bars at nagagandahang mga restaurant kung saan may mga magfo-food hunt po tayo dito doon. Kaya antabay po sa ating next vlog.